Na-try mo na?
Hindi ko pa natatry.
Ah, okay. We're just gonna try this.
Hindi pa niya
Can you? Okay, never mind.
Ako na.
Oh! By the way, guys, happy birthday!
She's 22!
Ako na muna.
Oh, go. This is the viral kanafe cake version. Is that my fork?
No, it's my fork.
Work mo at. Kasi hindi sa'yo. Okay lang siya.
Ito na din ako.
Hindi siya crunchy katulad dun sa Dubai chocolate eh.
Ayan, it's not. It's sakto lang. Mas bet ko to.
Matamis.
No, not at all. Happy birthday. What's your wish?
Na mas maging strong lang yung relationship sa meron ako ngayon.
Especially what?
Tapos lahat lang tayo, wait lang, lahat lang tayo maging mas malapit kay God.
Pahirapan. Hindi ko to i-edit, ah. Oh, true. I read the Bible like 2 days ago.
Wow.
I read Ephesians.
Yeah?
Because, I know, I was feeling lonely. So I searched, what book should I read when I feel lonely? Sabi. What's your wish for her?
Wish ko, maging masaya ka lang lagi.
Oh,
Oh.
Bakit? <laughs> Yun naman talaga eh.
Ikaw, wish mo sa akin.
I wish na mabilan mo na ako ng Birkin. <laughs> No, of course, I wish.
Sige kay, babash ka nila, sabihin nila na mukha ka daw Birkin. Totoo naman, mukha siyang Birkin.
I wish, ano, good health para you can live your life to the fullest. And genuine happiness. <laughs> No? No? Okay, bye guys.
Bye!
Bye-bye.
Post mo na.
Guys, yung cake, to be honest kasi gustong-gusto namin yung Dubai chocolate. So it's, for us, it's not that great. Pero it's still good.
Hindi mo kasi malasahan yung pistachio.
Oo.
Yeah, it's not crunchy.
Pero try nyo pa rin yung resto na to. Super sarap ng food nila. As in, yung food nila ay, hindi ko lang marirecommend yung chocolate nila, yung chocolate cake nila. But the food is great.
Yeah. Wala akong mapili sa lahat ng in-order namin.
Bye!
Mwah.
Yan, okay, kaya yan.
Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Make a wish, Blythe! Ang haba ng wish. Yeah!
Kapamilya actress at isa sa mga bagong aabangan sa Ang Batang Quiapo na si Andrea Brillantes nagdiriwang ng kanyang 22nd birthday. Narito ang mga kaganapan at mga contents nito sa TikTok at mga gathering kasamang mga fans at mga mahal niya sa buhay. It's her year dahil nga sunod-sunod ang mga blessings na dumarating sa aktres. Bukod pa dyan, nagse-celebrate itong si Andrea kasama ang mga malalapit niya mga kaibigan sa showbiz at sa kanyang personal life. Ayan na talagang super saya ni Andrea dahil finally she's having her own life at 22. Marami na mga nangyaring mga intriga sa kanya pero she's on top pa rin sa kanyang karera. Ayan na. Ayan, so may mga birthday dinner, may party rin with friends, at blow the candle sa kanyang mga napakaraming mga cakes, di ba? Hindi lingid sa ating kaalaman na ang daming mga intriga at sumubok talaga kay Andrea Brillantes. Pero kitang-kita nyo naman na she's still here. Kitang-kita nyo na very trending pa rin sa kanyang mga ginagawang mga contents at sa mga proyektong binibigay pa rin sa kanya hanggang ngayon. Kaya naman binabati natin si Andrea Brillantes ng kanyang kaarawan at keep up the good work and stay on top.